Mga ibinawang armas ng NPA nahukay ng militar sa magkahiwalay na lugar sa Surigao del Sur. Ba, may nakuha pang mga skeletal remains. Nahukay din naman sa Bukidnon. Detalye na balita mula kay June Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Sa pamamagitan ng sumukong NPA member, natunton ang tropa mula sa 3rd Special Forces Battalion ang mga binaong armas at mga bala sa bahaging kabukiran ng Sitio Hanayan, Barangay Jatugon, Lianga, Surigao del Sur. Nahukay ng tropa ang dalawang M16 rifles, isang M203 grenade launcher, isang handheld radio, 10 long magazines, isang short magazine, apat na bandoliers, tatlong backpacks, habang sa bahagi naman ng Barangay Jatugon, Lianga, Surigao del Sur, nahukay din ng militar ang isang unit ng AK-47, mga magazines at mga bala nito. Ang patuloy na pagtutulungan ng mga dating rebeldeng NPA at ng mga sundalo ng pamahalaan ay isa umanong mahalagang hakbang na tuluyan ng matuldukan ang armed conflict sa pagitan ng pamahalaan at NPA sa bahaging ito ng Mindanao, ayon pa kay 4th ID Commander Major General Michel Anayron. Pinapurihan ni Anayron ang tropa ng 7th IB. Anya ang discovery ng naturang arm cache ay patunay umano ng malaking pagtitiwala ng mga former rebels sa sinseridad ng militar na makamit ang mapayapang komunidad ng mga lumad. Samantala, nahukay naman ang tropa ng 58 IB sa pamumuno ni Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito Grizula Jr. ang skeletal remains na umano'y pinangpapatay ng mga NPA sa bahagi ng Sitio Victory, Barangay San Luis, Malitbog, Bukidnon. Kasamang nahukay sa mga kalansay ang isang flashlight, duyan at sundang. Isinailalim na sa traditional burial ritual ang skeletal remains na binigyang disenteng libing sa bahagi ng ancestral land. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.